Kabilang ang mga personnel ng Schools Division ng Sulu sa makakatanggap ng 10,000 pesos na 2025 Ramadan Bonus o ang Special Ameliorative Measure o SAM Allowance. Ito ang ipinaabot na impormasyon ng MBHTE BARMM. Ang detalye sa report.
Inanunsyo ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education, MBHTE, na kabilang ang mga personnel ng MBHTE Schools Division ng Sulu sa mga makatatanggap ng Ramadan Bonus o ang Special Ameliorative Measure, SAM Allowance. Ito ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Matatandaan na nilagdaan ni BARMM Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang administrative order hinggil dito noong nakaraang linggo na kauna-unahang AO ng opisyal. Janeza Garcia, IMINDS Philippines.